Ganda ni Katura. Ay, thank you po. Tinutukan ka ba nun niligawan ka ni Katuro? Watching always from Hong Kong. Ayun po, hindi po ako tinutukan ni Katuro. Actually, ako po ang nantutok sa kanya. Sabi ko, pakasalan mo ko. Pag di mo ko pinakasalan, lagot ka sa aking tatay. Charot. Tawag natin sa Katuro. Katuro!
Ano yan?
Ah?
Ano yan?
Tinatanong nila kung tinutukan mo daw ba ako.
Excuse me with feelings and emotion.
Ano?
Ikaw ang nagkandarapa sa aking kapugian. Ikaw ang nanligaw for your information.
Ah, sinagot mo ako?
Kung hindi mo alam, ipapaalala ko sa'yo ang ating nakaraang relasyon.
<laughs>
Noong ako'y nagtatrabaho sa isang private, nagpapasexy ka sa aking harapan palagi.
Ah. Ah. Ay, feeling!
Kuna maninan.
Hmm, hindi.
Hindi.
<laughs> Actually, nagkakilala kami sa social media. Ayan, siya una nag-chat. Kung hindi ka nag-chat sa akin, edi wala ka sana magandang asawa ngayon. Eee!
Kung hindi ka nag-reply, hindi mo sana naaasawa ang aking malaporselanang kutis na class A ka ako na naman sa'yo ah.
<laughs> Hmm?
Yan, pasikatan mo ako ah.
Hindi. <clears throat> Nagustuhan ko kasi sa kanya, mabait siya, tsaka totoong-totoo siya sa akin yon. Yun naman yung gusto ng mga single mom, di ba guys? Deserve ng mga kagaya ni Katuro yung mga single mom. Mm. Oh, nasa single mom ang true love.
Hindi, pinangako ko kasi sa sarili ko noon na magmamahal ako ng single mom.
Mm. Oh. Ah.
Hindi ko naman hinangad na single mom na maganda. Binigay sa akin, napakaganda, napakabait pa, napakamaalaga.
Mm.
Ang hiniling ko noon, basta mabait, kaya akong alagaan, kaya kami alagaan ng magiging isang dosenang anak ko, kako.
Yes. Oo.
At ang apo kong maging isang daan, kako. Kaya, ikaw yung napili ko.
Anong ako isang...
Eh kung ganyan naman kagandang single mom, ay, hindi isang dosena ang anak niyan.
Oh. Oh,
Dapat tatlong team ng basketball.
ala.
<laughs> Oh.
Isang engineer, teacher, nurse, doktor. O, ayan daw. Deserve daw namin yung deserve ko bilang isang ina ang isang dosenang anak daw. Mm.
Oo, kasi ganyan kagandang lahi. Ay, pagkakait mo pa ba? Ay, hindi na ah. Siyempre, gawa lang ng gawa. <laughs> Ay, kuna manena.
<laughs> Uy. <laughs> Mm.
Eh, hindi ko siya tinutukan. Nagkakilala kami sa Facebook, nagpa-edit ako sa kanya, tapos hanggang sa nagka-developan, niligawan ko siya na almost 4 months.
Oo. Tanggap naman niya ako kahit may anak ako. Oh, yun.
Tanggap niya ako kahit kingkoy-kingkoy akong taga-baryo.
<laughs>
Kahit ayoko sa mga syudad-syudad na ako, mas gusto ko dito sa baryo. Eh, tanggap niya naman ako. Tumira siya dito eh sa akin, sa amin, sa baryo. Kaya yun, doon pa lang makikita mo, mahal na mahal ka na isang tao kung yung mga gusto mo, eh, gusto rin niya. Ganon.
Yes, nagkakaunawan lagi. So, ayun lang.
Kuna man.
Shout out po sa'yo, ate. Hindi ko mabasa yung pangalan mo kasi ganyan naman, inchik-inchik. So, ayun. Shout out na lang sa'yo.
Sige na, na tayo.